Mga kapatid, sinasabi ng Jesus is Lord na hindi sila nakikialam sa politika, pero ang totoo, parehong leader nila at politiko sina Brother Eddie at Senator Joel Villanueva. Ang JIL ay hindi simbahan sa diwang Kristiyano, kundi organisasyong nakasentro sa pamilyang may direktang impluwensya sa gobyerno. Kapag ang pulpito at kongreso ay iisang direksyon ang tinuturo, nagiging malabo kung saan nagtatapos ang pananampalataya at saan nagsisimula ang interes. At kapag ang komunidad ay nahihila ng pangalan, hindi ng ebanghelyo, nawawala ang kalayaan ng konsensya. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi dapat ginagawang tulay para palakasin ang kapangyarihan ng sinuman, lalo na sa panahon ng halalan. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.